At sa ating sports update, dahil sa magandang resulta ng paglalaro ni Alex Eala mula sa Madrid Open, ay umangat ang kanyang posisyon sa Women's Tennis Ranking. Pang-ilan na kaya siya? Sa basketball naman, alamin natin kung anong koponan ang pinal na kakatawan sa Basketball Champions League Asia. Narito ang update mula kay Vergil Parba.
Umangat na sa number 70 sa WTA rankings ang Pinay tennis star na si Alex Eala ilang linggo bago ang kanyang major debut sa French Open sa May 25. Ang 19-year-old na Pinay tennis star ay galing sa isang magandang showing sa Madrid Open kung saan tinalo niya si Victoria Tomova ng Bulgaria sa score na 6-3, 6-2. Bagamat natalo siya sa round 2 kay Iga Swiatek sa score na 6-4, 4-6, 2-6, ay malaking bagay pa rin dahil nakaipon siya ng sapat na puntos para makasampa sa top 70. Bago sumabak sa French Open, lalaban muna si Eala sa Italian Open sa Rome ngayong linggo. Isang WTA 1000 event kung saan posibleng makaharap niya ulit ang mga bigating kalaban gaya ni Iga nung naglaro siya sa Miami Open at natalo niya ito. Abangan ang susunod na kabanata ng kwento ng Pinay Tennis Pride. Samantala, sa basketball, opisyal nang napili ang Meralco Bolts bilang kinatawan ng Pilipinas sa Basketball Champions League Asia na gaganapin ngayong Hunyo 9 hanggang 15. Ayon kay PBA Commissioner Willie Marcial, nakuha ng Bolts ang karapatang maglaro sa torneo bilang kampiyon ng Philippine Cup. Nangyari ang desisyon sa pakikipagtulungan sa Samahang Basketbol ng Pilipinas, Meralco Governor Attorney Bill Pamintuan at Team Manager na si Paolo Trillo. Dahil dito, maapektuhan ang kasalukuyang schedule ng Philippine Cup pero inabisuhan na rin ang ibang PBA teams tungkol sa pagbabago. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na lalaban ang Meralco sa international scene. Matatandaang sumali na rin sila sa East Asia Super League noong mga nakaraang taon. Congratulations, Meralco Bolts! At yan ang ating sports news para sa araw na ito. Ito si Vergil Parba, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.